Ayan, dito ako sa Block two. Balay ito, boss. Lahat-lahat magkano?
fifty ho.
fifty. Yung fifty ay uh, labor lang yun.
Labor, labor ho.
Ah, okay. Itong kwan, sahig.
Tiles ho.
Tiles na to, ano? Ay, hindi pa?
Hindi pa po.
Oh.
Po, tatalis pa lang ho.
Tatiles na po to.
Ito maganda pa ka, ano ah. Kala mo yung tiles.
<laughs> Mamaya pang deliver ng tiles eh.
Ah. Ay, ito pa yung itatiles.
Ah.
Basta sa inyo yung labor, fifty.
fifty ho.
Ah, kamura. Mura lang. Yung materyales sa may-ari na.
Oo, sa may-ari. Maganda ho kasi pagkain yung materials eh, para alam nyo matibay.
Ah.
Matibay yung nabibili yung materials.
Ah, okay.
Kasi pagka hindi talaga ako nakakuha ng ano eh, ng materials. Para standard talaga ang ano.
Mga gagawin
Bali, ito na yung ano nyo sa likod.
No.
Pwedeng masilip.
Sino po? Medyo mababa lang at gusto ng may-ari mababa eh.
Bali, ito. Oo nga. Ito. Nalagyan na ng bubong. Ito yung tinatawag na trusses, ano.
Hmm.
Trusses. At tapos ito, anong tawag nito? Mga
Metal stud mo yan.
ah, metal, ano?
Metal stud. Subdivision no.
Ah, okay. Pang, pang division pala to, itong ganito. Bali, yung pinakasukat niya hanggang dito lang talaga.
Ito po, sa labas pa po ng gutter.
Ah, ito, eh, eh, two meter.
two meters po ito eh. Hmm. Bali, ito pa po ang two meters niya.
Ah, okay. Itong sa ano, hindi na, hindi na kasama to, ano?
Eh, pagka nakabayad daw po sa O W A, kanila nandun daw po yan.
Oh, napakalawak pa, oh.
Oo, oh, malawak po yan. Eh, nagpapalagay ng pinto dito at gagawin mo na daw niyang taniman.
Ay, oh, pwede kasi nasa likod mo naman eh.
<laughs> Pipintuan.
Ayan, mura yung kontrata pala nila, oh. fifty. Ikaw lang maglilibor.
Hmm. Labor lang, hindi materials.
Panalo. Sige, mamaya hingi ako ng kontak sa'yo kasi malay natin, eh, oh.
Hmm. <laughs> Oo, ah, pagdating ng panahon eh, bigla mo ah.
Pwedeng tingnan natin yung kwan, yung taas.
Tingnan mo. Hmm.
Bali, ito pala yung ginawa. Yung kisame, anong nilagay nyo? Plywood or kwan?
Parang flex na.
Hardiflex? Ay, wow, yan.
Hindi, hindi pa tapos eh.
Ito yung paakyat sa taas. Tingnan natin.
Ah, ito pala yung ano niya, oh. Paglagay ng kisame. Bali, dalawang kwarto pala to. Dalawang kwarto at saka dito sa isa, ah, maluwag yung kwarto sa taas. At uh, nag-canvas tayo guys, gawa ng may mga nagtatanong sa atin ng mga followers natin kung uh, may kilala tayong mga nagre-renovate ng bahay. At nataon na punta dito tayo dito sa Block two. May nakita tayong uh, nagre-renovate ng bahay. Dito pala guys, fifty ang kontrata nila yung sa labor, sa materialis, ikaw na pala ang bahala.
Oo.
Ayan. Uh, sinilip lang natin guys. Kung matapos to sir, lahat-lahat kaya sa materialis sa tingin nyo, magkano aabutin ng materialis?
Hindi ko sure eh, kasi nasa kanila lahat ang resibo eh.
Nandun po sa may-ari po.
Nasa may-ari ang resibo nito. Hindi mo na kumahilig magtanong eh.
Halimbawa, ah, okay. Halimbawa materialis siguro, kung lahat-lahat na to, liba, ah, hindi kasama yung fifty, baka hindi naman aabot isang daan, ano?
Ay, hindi! Yun ang may-ari eh.
Ayan po, nandiyan si Bossing. Ayan ang may-ari.
Yan, ang- yan ang tanongin niya.
Ayan, sige tanungin natin.
Kung magkano na inabot nila.
Ayan ang may-ari.
Hmm, yan, bitbit na rin yata niya ng tiles eh.
Oo, oh, yan na.
Ah, okay. Bali ito. May ano kayo, boss? May number kayo?
Meron po.
Pwedeng may calling card kayo?
Oh. Oh, ay, wala. I-save niyo na lang po sa sa cellphone niyo.
Sa kwan, isave ko na lang. Sige, isisave natin. Ah, ito pala.
Sinagad.
Sige, pag ano, ku- kontakin ko na lang yung kwan.
Magkano budget mo, boss, ng ano mo, boss? N- Ng bahay nyo?
Pa.
Mag, pwedeng okay lang, pwedeng kung magkano, alim,
Depende ho sa design niyo po eh.
ah, pero kung alimbawa mga, mga ganitong design ng bahay nyo, mga, oo, material,
Sa materyales. Yung materyales ko inabot na rin ng nabenta mahigit eh.
nobenta. Ah, sa mahal ng materyales, ano?
Oo.
Malo sa materyales. Nag-iiba ang presyo nan.
Ah, oo.
Araw-araw nag-iiba.
Mahal ngayon ang materyales.
Kung harap likod pala, may one fifty ka, pwede na, no? Harap likod.
Eh, unang bili ko pa lang inabot na ng sixty. May nagdagdag ba ganun, nagdag ng nakaraan, eh bumili pa ako nito. Itong tiles pa na sampung libo mahigit.
Okay, one fifty ho kayo eh. Kaya na.
Hmm, sabihin natin daw may one fifty ho kayo, di palagay na ho yun.
Oo, one fifty na lang. Ay, tumaas kasi yung mga materyales talaga.
Tunay po.
Oo. <laughs> Ah, yung materyales, ninety. Yung ah, sa labor, fifty. May one fifty pala, ano? Sakto na. At ayan po mga kaisarugman.
Uh, ito po yun guys, yung ginagawa dito sa uh, Block two.
At uh, nagkanvas po tayo dito sa extension sa uh, Block two.
At uh, napahinto tayo, gawa na nag-canvas tayo.
At uh, nakausap natin mismo ang may-ari na ang kontrata ay sa labor fifty thousand. At yung nagagasto niya sa materials ay ninety. Yung budget, budget niya daw sa bahay ay uh, one fifty. At uh, tiles na siya, may kisame, may kwarto, at harap likod ay gawa na. Uh, di ba napakalaking bagay at tipid guys kapag uh, ikaw ang bibili ng materials at uh, yung fifty ay sa labor na kontrata.
Kaya nga ako nagpahingi ng kayo.
Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at thank you so much.